Okay, pag-usapan natin po. Marami nagtatanong nito. Doc, ano ba yung may lamig? Oo, may lamig daw siya sa katawan, may pilay sa katawan, may pulikat, diba? Actually, meron naman pong mga medical terms itong mga lamig na to eh. Inaaral natin to. So, isisiple ko lang ha. Ang lamig, para siyang nodule. Yan ang medical term sa lamig. Pagka kinakapa, pwede sa likod, may mga parang nodule siya, eh, mga bilog-bilog na matitigas. Para siyang muscle na nagtigas. So, may mga nodule dito, meron iba sa leeg, may iba sa kilikili, may iba sa binti, maraming nodule sa likod. Oo, marami yan sa likod, dito sa lower back. So, pag may nakitang bilog-bilog nodule, matitigas, merong injury dati doon. May naging problema doon, kaya tumigas. O, explain ko mamaya. Ano naman yung pilay? Yung pilay, mas hindi natin gusto yung pilay. Ang pilay, medical term nito, strain eh. Na-strain yung muscle. So, may konting punit yung muscle. Bakit napipilay? Baka sa natapilok, napilay, nagbuhat ng mabigat, napilay yung kamay. Diba? Ang pilay na stretch masyado, o baka nag-squat kayo masyado, napilay yung sa singit, o meron kayong na-stretch, yung na-overstretch yung muscle, napilay, o pinabuhat mo yung muscle na hindi naman niya kaya, napilay. So iba yung gamutan sa pilay, iba ang gamutan sa lamig. Yung pulikat, iba rin naman yan. Okay, explain natin ha. Unahin natin yung lamig-lamig sa katawan. Okay, ako mismo <laughs> meron akong mga lamig eh. Oo. Ang lamig is a nodule. <clears throat> Like ako, meron ako lamig dito, matagal na. Meron ako malaking bilog dito eh. Yan, oh. Tapos sa likod ko rin, sa lower back, meron mga maliliit. Minsan ganyan kalaki yung lamig, minsan maliliit lang, pero bilog-bilog siya. Kasi ang muscle natin dapat diretso lang yan eh. Di ba? Yung mga muscle diretso. So bakit nagkaroon ng bilog? Yung sa akin, usually po, basta may lamig kayo or nodule, merong injury dyan. Ibig sabihin, baka lagi ako nakatabingi dati. Baka nagbuhat ako, sumakit ang likod, tumabingi yung katawan, so nakatabingi ito. So nahihirapan, nagkaroon ng injury dati itong muscle dito, yung mga tendon dyan. Dahil ng injury, tumigas siya. Kasi yung muscle natin, pag na-injure, pag nahirapan, ang gagawin ng muscle, magtitigas siya. Magtitigas siya, di ba? Para ma-protect niya sarili niya. So pag tumigas ang muscle sa likod, sa balikat o sa paa, ang nangyayari, magsho-shorten yung muscle. Yung muscle na dapat mahaba, biglang magiging maiksi para i-protect niya sarili niya. Ang problema, pag umiksi yung muscle, hindi mo na siya ma-stretch maigi.
Oo, hindi mo na siya ma-stretch kasi ano na siya, umiksi na siya eh. So pag hindi mo ma-stretch, maiipit ka, 'di ba? For example, okay, yan ang cause ng mga lamig ah. So may injury muna, kaya tumigas. Tapos nag-shorten yung muscle para i-protect. Parang ako, na tandaan nyo siguro, nakakast ako ng 6 na linggo. O 6 weeks nakakast to, di ba? Kasi nabali itong part ko, eh, nahulog ako eh. So, nung nabali ito, nung kinast, ano mangyayari, di ba? O, naghilom ang buto, pero yung mga litid ko dito, tsaka yung mga ibang muscle, nag-ano siya, nagsikip. Pinrotect niya. So, kung itong kamay, kaya niya buong range, ayan o, buo, yan ang normal. Ito, mas kulang, hanggang ganyan lang, oh, kulang siya. Hindi ko maidulo paano nagtigas na siya. Pinoprotect niya yung sarili niya eh. So, actually, pag hinahawakan ko tong kamay ko, meron ako mga litid, may mga <laughs> nodule dito sa gitna eh. Meron niya nodule dito minsan kasi nakast eh. Sa paa, kakatapak yung talampakan natin, meron ding mga nodule dyan sa gitna. Diba? Kaya masakit ang pagtapak. So, anong ginagawa sa mga nodule? Ginagawa dyan, nilalambot. Yan. So, ito ang treatment natin. Nasaan man kayo makakita ng lamig, sa likod, sa leeg, minamassage siya. Siguro mga 15 minutes. Niluluwag siya. Kasi nagtigas siya eh. So, tumigas siya, pinapalambot mo siya. Parang pork chop na <laughs> pinapalambot. So, nilalambot siya. Yan. Mga 15 minutes. Usually, iba nga, madiin pa. Ako din dito, nilalambot yan dito. Pag sa likod, nilalambot siya, minamassage siya. So, minamassage siya siguro mga 15 minutes. Tapos, after ilang days, uulitin. Kasi pag naluwag mo na yan, luluwag sandali. So, ayan, pag kunyari, naluwag ko na to. Pagkaluwag niyan, i-stretch mo na siya. Kung ito i-stretch mo, ganito pag-stretch. Diba? Stretch kung pag ganyan. Stretch kung pag ganyan. Kasi nilubag ko to eh. Pag yung kamay o yung paa naman, ini-stretch, ginaganyan. No? Ganito pag-stretch. Eh. Ano? Ganito pag-stretch. Eh. Ini-stretch. Kulang tong isa, kaya mataas. O, to, ini-stretch. O, ayan, o. Kulang din tong isa. O, kulang. Ayan, o. So, ini-stretch mo siya. Ayan, o. Kulang, o. Hindi siya naka... Ito, kaya niya 90. Ito, ayaw. O. See? So, ini-stretch natin siya. Unti-unti. Ayaw mo i-overstretch, mapipilay ka ulit, di ba? So, yun po. So, yan ang mga... Kung meron kayong lamig, maraming may lamig dito sa likod. Pag kinapaan nyo, matigas ito. May sample ako ng back. Oh.
Ito spine natin. Ayan, o, ayan, ha? Ito likod natin. Okay? So, ito lower back natin. Pag lower back natin masakit, ayan, o, pag masakit ang lower back natin, yung mga lamig-lamig makikita dito sa gitna, in between. Dito, in between, sa gitna ng mga spine. Merong mga lamig dyan. Minsan, banda rito sa may puwet, meron to. Ito na yung puwet natin eh. So, ang gagawin ng taga-massage, ang nilalambot yung mga laman, yung muscle dito, yung tendon dito, yung mga ligament, siya ang nilalambot natin. Moderate lang. Okay? Hindi natin binubugbog yung buto. Walang purpose na imasahe itong buto mismo. Wag natin idiin itong buto kasi sasakit. Buto na siya eh. Ang gusto mo iluwag itong mga nandito sa tabi. Bakit? Siguro nagbuhat ka na mabigat. Ito likod, nagbuhat. Nagbuhat na mabigat, na-stretch siya, nasugat siya, after ilang weeks, maghihilom siya, titigas siya. Okay, pwede siya magka-nodule dyan, kaya tumatabingi eh. So, para mabalik yung normal range niya, ilalambot natin yan. Massage, pwede rin hot pack. Lagay ng mainit. Okay, mainit na tuwalya, meron mga hot bag para sa likod, kung saan man, para lumambot. Okay? So, yan ang ginagawa natin sa lamig. Nagsushorten massage, stretch. Tapos, pag na-stretch na natin siya, unti-unti na tayo babalik sa dating lakas natin, di ba? Kung likod man yan, meron na tayong mga back exercises na tinuturo ko sa inyo. Di ba? Mga nakahiga, mga bridging, nakataas yung paa, tapos yung mga stretch, ibabalik natin. Kung yung kamay naman mahina, unti-unti, nilalakas-lakas. Diba? Huwag din isosobra, baka mapilay ulit, tapos binabalik yung dating lakas. So, tuloy-tuloy lang yun. So, yan ang reason kaya may lamig. Okay? Hindi naman siya delikado, nodule siya. Pag sa likod, kailangan may ibang tao magmamassage sa'yo. Diba? Mahirap gawin sa sarili. Pag dito lang, ikaw siguro kaya mo, ikaw maglalambot konti dito. Meron yung mga kahoy na hindi ganun ka-effective eh. May iba naman, may mga nodule dito sa dibdib kasi lagi tayo nakakuba eh, nakageso dito. O minamassage din to, ito sa pectoral muscles natin, niluluwag din yan. Masarap din po yan. Ha? So, yun po. So, pinapalakas para lumakas yung muscle, hot pack, uminom ng maraming tubig. Kailangan yung maraming tubig para hindi dehydrated. Pwede din kumain ng saging. Okay lang ang saging, maraming potassium, kailangan niya ng muscle natin. Pwede kumain ng mani, wag lang yung maalat, nilagang mani, maraming minerals yan. Tapos unti-unti pag malakas na, kahit yung mga lakad, mga basic exercise, pinakang gusto kong exercise, lakad lang eh.
Diba? Basta kayo, kahit senior na, nakakalakad pa, okay pa. Kasi pag naglakad tayo, lahat lumalakas. Paa, binti, tiyan, lumalakas, dibdib. Diba? Naglalakad, iswing mo rin yung kamay mo, pati yung leeg, lumalakas yan. Nare-relax ang katawan natin. So, yan po ang lamig, nodule. Next, ang problema natin yung pilay. Napilay na strain. Yan ang mahirap pag napilay. O, minsan sa singit, napilay. Pag napilay naman, acute injury, minsan cold pack nilalagay natin. Cold eh. Tapos pag meron napilay, pinapahinga mga 2-3 araw. Ire-rest, hindi mo muna papagurin yung part na yon. Yung napilay na yon. <clears throat> Minsan nagbuhat ng balde. Like ako, ito kasi, yung tabo. Minsan, ang bigat-bigat ng tabo, may strain dito ko. Kailangan pinapahinga muna siya. So, bago pinapalakas yung muscle, dahan-dahan. Okay? Minsan, bakit ba nai-strain yung katawan natin? Sa maling pagtulog. Di ba? Kayo, pagtulog nyo, nakaganito kayo. O, yan, buong gabi, di na stiff neck kayo. Diba? Minsan, pagtulog, naipit natin yung kamay natin. O, maiipit naman yung mga nerves natin dito. Diba? So, yan po yung mga ibang problem. So, baka pagtulog natin mali. Dapat diretso lang, tamang-tama lang yung taas. Diba? Yung iba nakatabingi. Tapos, para din hindi sumakit ang likod, pag nakahiga kayo, kung ito yung paa ninyo, dapat may unan sa ilalim ng tuhod. O, sa ilalim ng tuhod, pag ito yung tuhod, dapat may unan kayo para medyo yung paa nyo nakaganong konti. Huwag yung paa na nakadiretso, dapat nakataas konti ito yung tuhod para less strain sa back. Subukan nyo. Mas hindi may strain. Meron pa tayo mga tip. Okay? Ang isang problema kaya masakit ang leeg natin, kaka-cellphone, kakanood, di ba? Meron tayo forward head eh. Nagaganyan na yung ulo natin eh. So, para hindi ma-forward head, atras mo lang yung ito. Chin tuck. Chin tuck. Press the chin. Ngayon. Mga 10 seconds chin tuck. Double chin talaga din. Double chin mo. Para dumiretso yung ulo. Kasi pag diretso yung ulo natin, relax yan. Yung bigat ng ulo, kung 15 <laughs> pounds man to, diretso siya. Yan, diretso. Hindi masakit sa likod. Pero pag naka-forward head ka, ang bigat niyan. Yan, no? Ang bigat to, ang bigat na dinadala nitong mga muscle natin. Lagi tayo naka-forward head, ang bigat-bigat nito, kaya tumitigas to. I-check nyo yung likod nyo. Ang dami kong pasyente nakikita, minsan nasasalubong ko sa mall, sasabihin nila, "Doc, sakit ng leeg ko." Tapos pag kinapa mo dito, ang kapal-kapal.
Ang kapal ng leeg, kala mo bodybuilder, ang kapal dito. Eh, tumigas na yung buong muscle nila. Malamang may mga lamig-lamig doon. So, minamassage yun, dinudurog to lahat. Oh, dinudurog. Tapos ganyan, no? Tapos, ganito mga exercise, oh. Ayan, oh. Kailangan nyo po to, sundan nyo ako para lumuwag yung leeg. Yung leeg to eh. Hinihila niya yung leeg eh. Ito, ganito mga exercise, pampaluwag sa leeg. Yan. Kasama yan. For the neck yan eh. Kasi pag nag-nodule, sumikip na, mahihila na. Hindi ka na gaano hindi ka na makabend ng ulo. Di ba? O, mga ganito. Ayan po. Mga ganyan, mga stretch natin. O. Okay? May mga tao naman, may shoulder, frozen shoulder, hindi mataas yung kamay. O hanggang ganito lang ang taas, ayaw na. May ganyan. So, ang ginagawa natin, yung kabilang kamay, ang ginagamit pang taas. Yan, o. Pwede yan. O patulong kayo, masakit yan. O yung kung ayaw tumaas, pwede kayo pumunta sa dingding. O punta kayo sa dingding, tapos yung daliri nyo mag-aakyat dun sa dingding para dumiretso ng dumiretso, dumiretso, hanggang makadiretso kayo. Diba? Bakit ayaw dumiretso? May naiipit dito. May nodule dyan. Okay, napila yan. Malamang baka yung mga babae, luto ng luto. Diba? Eh, maliit lang naman yung kamay ng mga kababaihan. Tapos luto siya ng luto. O, na-strain to. Tumigas. Tumigas yung muscle, yung litid, nagka-nodule. Dahil tumigas siya, sumikip na. Hindi na makataas, di ba? O, makakakalaba, kakabuhat, di ba? O, yun ang naging problema. Kaya kung merong matigas, nilalambot niya. Sa frozen shoulder, minsan dito, ayan, o, nilalambot dito. Minsan dito sa likod. Lahat yan, basta all the area around, niluluwag. Pag naluwag yan ng marunong mag-massage, eh, unti-unti maitataas mo siya. Okay? Yan ang mga tip natin, yung mga exercise. Sa upo din, o pag-upo, <clears throat> di ba? Dapat diretso ang upo, di ba? Pag matagal nakaupo, masakit din sa likod. Ako, alam niyo ano magandang tip? Ang silya nyo dapat may kutsyon. Alam ko sa probinsya nakikita ko ang silya, di ba? Plastic lang o kahoy o sa bato o sa simbahan. Minsan, di ba? Kahoy lang. Pwede naman, pero mas maganda talaga ang upuan nyo may kutsyon. Bakit? Kasi maipit dito sa puwet natin. Nakita niyo itong mga ugat. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, meron tayong mga piriformis muscle. Meron tayong sciatic nerve. Lumalabas dito dyan sa side yung sciatic nerve. Kaya pag ang tigas-tigas ng upuan natin, plastic, kahoy, o bato, maipit itong mga nerves natin. To. Pag naipit yan, manhid na kayo. Manhid na yung paa.
'Di ba? Manhid na yung paa. O huwag kayo upo na matagal, 'di ba? Maiipit eh, mamanhid yung paa. So dapat may kutsyon. Pati sa likod dapat may backrest, 'di ba? Para hindi kayo humina. So sandali lang yung upo, pinakamaganda talaga lakad-lakad, lakad, upo, tayo, paiba-iba yung position para hindi magtigas yung mga muscle natin. Tsaka itong mga exercise na tinuturo ko. Okay? So, sana po nakatulong itong mga tips natin. Dagdag ko na lang last, tuhod. Tuhod to. Oh, ang dami may problema sa tuhod. Alam nyo, minsan, mas okay pa nga masakit na lang yung mga kamay eh, at shoulder eh. At least nakakalakad ka pa. Pero pag ang problema tuhod, yan ang problema, hindi ka na makalakad. O pag hindi ka makalakad, buong katawan nahihirapan. So yung tuhod kasi, minsan, isang problema sa tuhod kung flat feet tayo. Kung ang paa natin naka-flat, kulang ang arch, kailangan nyo bumili ng rubber shoes. I-check nyo kung may flat feet kayo. Sa mga mall, marami nagche-check kung flat feet. Eh. Meron akong video on flat feet. So, kailangan nyo rubber shoes na may arch para hindi tumabingi ang tuhod, para hindi sumakit. Oras na sumasakit na to, usually masakit to. Dito sa loob eh, dito sa gitna oh. Dito sa mga cartilage, dito masakit yan, no? Sa likod, sa harap, dito sa patella. Ginagawa, minamassage din yan. Oo, minamassage. Ako yung tuhod ko, may mga, <laughs> ano eh, may mga fiber-fiber. Parang lamig na siya, papunta na siya sa lamig eh. Pag hawakan mo hawakan mo yung tuhod na may diferensya, ay parang may laman-laman, parang may matigas na mga litid-litid na fiber. Pero yung isang paa mo na normal, wala naman yung muscle normal. So bakit yung kabila maraming parang mga fiber na matitigas? Ibig sabihin may injury siya. May injury. So magpapayat, i-stretch yung tuhod, meron tayong mga stretching, tapos yung rubber shoes dapat, may arch, di ba? Tapos, yung mga matitigas dyan na fiber, nilalambot natin. 10 to 15 minutes, lambot-lambot nyo pa rin yan. Yan, pati dito, walang masama dyan, i-stretch to. Pati na rin yung hita, pati yung binti. Okay? Sana nakatulong tong video po para sa inyo. Last na lang, pulikat. Ano ba yung pulikat? Pulikat sa binti. Kahawig din to. Pulikat is tatlong cause. Dehydration, kulang ka sa tubig. Potassium, kulang ka sa potassium, calcium, kain lang ng saging. O masikip yung litid sa binti. O kailangan din i-massage yung binti para hindi tayo mapulikat. Sana po nakatulong tong video. Maraming salamat po. Share po natin sa ating kababayan.